Ah, guys, sila po yung mga, ano nga po kayo, estudyante ng, ah, sila po yung mga estudyante ng B S U Batangas.
Ah, B S U po, Batangas State University.
So nag-experiment sila tungkol dun sa fibering machine. So dinalaw po nila ako dito sa ating pwesto. So yun, papakita po natin ngayon. Okay po. Ito naman yung machine natin. Ayan. Ito yung ginagamit namin pang fiber.
Nag-o- nag-ooperate po po yun.
Hmm, umaandar po yan. Umaandar yan. Ayan. Ayan. Ay, excuse, excuse, excuse. May dumikit na ano. Bato pala, sorry. Ayan, ayan siya. Ayan yung ating machine.
Bali, after nyo po ma-fiber, papatuyuin nyo po doon.
Oo, oh, pero pinatutuyo namin. So, ito naman yung, meron tayong bunot dito, kailang ano eh. Medyo lumang bunot lang. Binabad ko sa tubig para malambot.
Hmm.
Ayan siya. Para malambot gamitin.
Tas saka po yan ginag ano.
Eh, ito yung bunot. Doon siya isasalang sa, sa machine na yun. Gusto niyo ba makita? Gusto niyo mag-sample tayo?
Pwede naman po.
Okay, sige, saglit lang ha. So, ayan o. Tapos pindutin. Kaya kaya. Pulot ko yung pa. Ang pangit, dumidikit. Abot mo na ito. Pabot mo yung kamay. Ay, pasuyo. Pasuyo nga. Lilinisin ko lang para para malinis. Ay, kasi. Ito na yung fiber. Ito na yung ginagamit ko. Fiber na yung ko. Medyo may amoy lang ito kasi nababad sa tubig.
Kasi bibilad niyo pa po ito.
Ah, bibilad pa yan para matuyo.
Ito pong mga nandito po ay ginagamit niyo rin po dito.
Ah, yun yung ano, yun yung ginagawang coco peat tsaka yung yun, fiber na yun.
Ah.
Yung pino niyan, yun yung coco peat, ginagamit sa mga halaman.
Yung mahaba po ay pang sipatan.
Ah, ito, yung fiber po siya. So ito yung gusto ko talaga dapat. <laughs> Akala ko ito yung machine na ginagamit dyan, yun yung ginagawa ninyo. Hindi pala.
Yung nabili mo yung box ko, ano yung balot yun? Parang ganun siguro yun.
Marami daw itong ano. Yun. Parang pulutan, pulutan, pulutan nga ng mga ano merong mga ngipin.
Ilang araw niyo po ito pinapatuyo?
Ano lang yan, sandali lang yan.
Ah, minuto lang po, oras. Isang araw.
Ah, depende sa kapal, maghapon.
Mag
Maghapon.
Pwede po makahingi po ng sample po.
Sige, isa-isa nyo na lang yan.
Salamat.
Hmm.
Ay,
Eh, pa patuyuin muna natin para ano, para maalis yung amoy.
okay lang.
Sandali lang.
May epekto po ba pag sobrang tagal pong binili?
Wala naman. Mas maganda nga yun para mas matigas.
Mas matagal.
Hmm. Wag lang ano, basa. Okay lang. I-ano natin dito para ano, para maalis yung amoy. Yan, sila po yung mga estudyante ng ano nga kayo, U P ba?
Batangha Batang yes po, Batangas din po.
Ah, B S U, B S U Batangas.
Batangas din po mga
Hmm, sige. Yan, yan yung mga uh, ang machine pala na inaano sa akin, ini-endorse is yung uh, brass making machine. Yung pang twist nung ano, alambre na may fiber. Ayan.
Okay.
Yeah. Ayan guys, binigyan po ako ng ganito. Ayan, mga estudyante na pumunta sa akin. Ayan, sila po yung nag-assemble ng machine. Ayan po. Ayan. Thank you ha, thank you dito ha.
Thank you rin po, sir.
Thank you din po, sir.
Ah, sige. Ingat kayo sa biyahe ha.
Opo, thank you po.
Salamat. God bless ha, God bless sa inyo.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Okay.